Hi Eryan, so tatry nga natin tong lip plumper na kapag ginamit mo raw to, be, parang magkakaroon ka ng mala Kylie Jenner na labi. Ayun mga be, tignan nyo naman, para talaga siyang naka-instant lip filler, ganun. Kaya naman try na natin mga be, tignan nga natin kung gaano ba yan kasakit.
Ayan, sobrang hapdi niya na.
Hi Eryan! So today guys, tatry lang natin tong lip plumper na nagtitrending sa TikTok. And actually, pinalabas pa nga to sa TV dahil magkakaroon ka daw ng mala Kylie Jenner na lips kapag ginamit daw natin to. So tignan natin kung totoo nga ba yun. Tignan natin kung masasaktan ba tayo kapag ginamit natin to since masakit daw siya sa labi. And manhid naman na si Eryan kaya wa effect na to sa akin. Siguro.
Hindi ko na nga pala papatagalin guys. Lalagyan ko lang is yung kalahati na muna para makita natin kung e-effect ba talaga siya and kung mamamaga ba talaga yung lips natin dito. Yan yung itsura niya. Ayan. Akala ko maliit siya pero malaki pala siya, be. Ayan. Lalagyan ko lang siya sa kalahati para makita natin yung effect niya. Tapos nalagyan ko na siya kanina, tinanggal ko lang kasi nga nabura yung video ko. Tapos ayan, namula na siya dito and dito. So tignan natin. Ayan, masakit nga. Ayan. Ang hapdi niya na. Para na akong kinagat ng langgam lang. Ganun. Habang tumatagal, pasakit rin siya ng pasakit. Pero pamaga rin siya ng pamaga. Ayan. Bawal kang kumisbe kapag meron kang ganun. Tignan natin kung ma-achieve natin yung mala Kylie Jenner na lips. Ayan, sobrang hapdi niya na. Para na siyang may sensation na nagaganap. <laughs> Sensation. May sensation na nagaganap dito. Parang umiinit siya. Hindi ko alam kung cooling effect ba siya or mainit. Pero ayan. Namamaga na yung labi ko. Ah, nakikita mo, namamaga na. Namamaga na yung lips ko, guys. Lalo na pag ginagalaw ko, pag binubuka ko, sobrang sakit. Ayan, pag nababa na siya, sobrang sakit. Parang mali yata tong pinasok ko, be. Ayan na yung itsura niya. Namamaga na talaga siya, be. Ayan. As you can see, and namumula na siya. Para na siyang tinusok ng bubuyog. Ganun. Mukha ng isda yung labi ko. Oh, sakit. Dito talagang nakalobo na siyang ganun. And dito rin sa taas. Tapos dito manipis pa lang. So, sakit niya na. 5 minutes na yung nakakalipas and ayan na siya. Para nang isda yung labi ko. Para na siyang sinipsip. Ganun. Yung level naman ng pain niya is parang mga nasa 8 out of 10 kasi masakit na talaga siya. Ayan.
Parang wala lang. And then ito, sobrang laki na ng labi and nguso ko, be. Ma-achieve ko na yung gusto kong nguso. After 5 minutes, guys, i-wipe ko na siya kasi masakit na and I think na-achieve ko na yung gusto kong nguso and labi na mala Kylie Jenner. Ayan. Grabe, namamaga na. Ah. Sakit. Oh my God. Namamaga na siya. Sumobra yung paglagay ko ng, ow! Pag hinawakan siya, masakit. So, hanggang dito siya <laughs> sumama. Feeling ko, guys, nilagyan ako ng lip filler kahit lip plumper lang naman yung ginamit ko. Ayan. Kasi namamaga talaga siya. Ayan. Hanggang dito sa taas, be, namamaga siya. Kanina nadilaan ko siya, sobrang sakit din sa dila. So kapag gagamit kayo na tong lip plumper ng Kinews, huwag niyo siyang didilaan, be, kasi pati yung dila niyo mamamaga talaga. Sobrang sakit na ba, hindi ko na talaga kaya, kaya naman tanggalin ko na siya dito. Wipe ko na para dahan-dahan lang din yung pag-wipe ko kasi ayan, kita niyo pulang-pula na siya kasi parang nai-irritate na yung labi natin kapag nilalagyan ng lip plumper. Makikita niyo talagang namaga yung lips ko. Lalo na yung nguso ko. Ayan, namaga talaga siya. And wag niyo lang sasobrahan kapag naglagay kayo kasi nga talagang pati yung dito niyo, guys, mamamaga. Hindi niyo na nga rin pala kailangan ng lip tint dito, guys, kasi mamumula na talaga yung labi niyo. Ayan, kitang-kita naman. Hindi ako gumamit ng kahit na anong lip tint dyan. Itong lip plumper lang yung ginamit ko and then nagganyan na siya kapula. Kung gusto nyo nga pala ng ganito, guys, lalagay ko na lang dyan sa comment section yung link. So, try nyo na rin para malaman nyo kung gaano kasakit and para malaman nyo hindi pa pala kayo manhid kagaya ko. Ganyan na yung result niya. Sobrang ganda. Feeling ko tuloy naka-lip fillers na ako ngayon. Ayan. Ang ganda ng pagkamaga niya, hindi yung parang super OA sa maga. Saktong-sakto lang, ayan.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!